Kanyang tanan mga kaigsunan and then aniyan na usap kita karoon sa tuwang pamalandong sa ibang sa Domingo Sa ato na saan nga naandan ato ang magyayod nga nasa hundaan ang Ebanghilyo o mauhon Kanya ang atong Ebanghilyo o mapuhon mauman ang Ebanghilyo sa Ikaupat nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Nga gitawag po o Gold Shepherd Sunday. Kahit lagi ang ebanghelyo nato po karon nagiskut man sa maayong magbalantay sa karnero. Nga gidapit ito kita kay ugma pohon mausad ang World Day of Prayer for vocations. Magisgot ka nita vocations, mauna ito yung appeal sa itong mga pag-ampo ang mga religyoso, mga consecrated, mga pare, mga madre, mga brothers, aron sa pagmakanunayon sa pagpangalagan. Dili ba mga kaisunan? So, ato karong pagkabasahin ang Ibanghelyo na at ang pagkakutluon ni Kahit sa Ibanghelyo ni San Juan, Kapitulo 10, Versikulo 11, Nganto sa 18. Ang ginoo man ha kaninyo, Pagbasa gikan sa Santos nga Ibanghelyo, sumala ni San Juan. Si Susmingoy ngadto sa iyang mga tinunan, Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andang sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan, inikakita niya sa lubo na nagpaingoyn na kanila kay dili man siya maayo nga magbalantay o tag-iya sa iyang mga karnero. Busa, tukbon sila sa lubo o pati agon. Ang sinuhulan, mudagan sanglit, sinuhulan man naman, og o walay pagtagal sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan ka na kaila ako o ako na sa mahain. Na kaila usab ako sa akong mga karnero o sila nakaila ka na kaila ka ako. O ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop ni ining mao nga torila. Kinahanglan danon ko sab sila ngani og mamati sila sa akong tingog og mahimo sila usa na lamang kapanon o sa usa ka magbalantay ang amahan na igugma ka na ko, kay ako, kaya ako andam man pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay ka na magpakamatay ako sa akong kaugalingon kong pagbuot. May gahong ako sa paghalad sa akong kinabuhi o may gahong usap ako pagbawi ni ini kini ang gisugo kanako sa akong amahan ang ebanghelyo sa Ginoo dai ko o oh Kristo may gabi yon tanan pag usap mga kaigsuonan kumusta naman kamo ani ana kita karon sa ikaw pat nga domingo sa pagkabanhaw and then sa ako nang gikaingon sa introduction ni Domingo ha ang panawagan baya karon sa simbahan mao ang pagampo na atong iampo iampo na to ang atong mga padre kura kay nakinahanglan baya sa kami o pagampo gikan sa mga parokyano o parokyana di gyud ko malimot sa gi uh, how I was introduced bago pa pari sa akong ko ng amingon. Iampo na to si Padre Joseph kay bago pa ang pari kay kung magpabadlong siya siyang pagkapari kita rasad ang mapituhan. Pero kung magbinuotan si Padre Joseph kita rasad ang mabulahan. Tinuod gayon kaya ang pare kung dili mag matinud-anon si ang pagpangalagan o hindi mo ganahan mo simba mo paganing libakon di mo ganahan nga mangupisan dek mo ganahan yun nga magpakasal niya pero kon maayo matinumanon sa pagpangalagan sa parokya kaanindot isimba ni Father kaanindot paminawon sa mensahe sa Ebanghelyo. Kaanindot ipangungisal ng ni Padre de Lima. O nang iampo ni Ninyo. Kami nagmakanon niya, yun ni, sa pagampo sa Ninyo. So, and then, arita sa ito ang Ebanghelyo, na, of course, kipinong dunumansan kami mga pare, ngaunta, pariha ni Kristo, mamahimo usan kami na maayong magbalantay sa karnero. Karon, dili ba? Grabe man yun, kainit. No? Na nangakansil na gani ang ato ang mga schedule sa First Communion yun, sa mga iskulahan. Kagipang kansil man ang mga klase. Dili ba mga katikista? Sa so, diha nga nakakita o usa ka magbalantay sa karnero nga to, sa gawas, dili lalim, niliklamo kay taron sa kainit, pero ang magbalantay sa karnero sa gawas mo na ilang kinabuhi na sa kainit. So, kay ang magbalantay sa karnero mo kuyog kuyugan yun na ilang mga karnero. Pagpangita asa to mga mga maka makakaon, ang mga kanero mangitag asa makainom og tubig S -s -s, taliwala sa kainit mao nya kuyugan pa yun na nila ngadto ining balik ngadto na sa ilang puluyanan mao ginaingon na more sila og time sa mga kanero kay sa ilaha na pamilya and then ang panawagan ni Kristo mingon kaanindot ka nga na kita mahimong maayong magbalantay sa kang sa, sa mga ako, matod pani ni Kristo, maayos siyang magbalantay sa kang Nga duha ka kinaiya sa maayo magbalantay sa karnero nga atong makutlo gikan sa helio si Kristo mingon, maayo kong magbalantay sa karnero kay ang maayo magbalantay sa karnero dili siya mahadlo magpakamatay para sa iyang mga karnero. Andam siya kanunay na muatubang sa kamatayon aron pagpanalipon sa iyang mga karnero, labi na gikan sa mga lubo. Nga ikaduha, matod pa sa Ibanghelyo, ang tinuoy ng magbalantay sa karnero nakaila sa iyang mga karnero. Nga bisan gani kanang sa aktual gayon kanang mga mag mga karnero na kaila na sila sa tingog sa nagbantay kanila. Nga, ang mga magbalantay sa karnero kay naaman kanunay, nagkuyog man kanunay sa mga karnero, na kaila siya ni ining mga karnero na iyan gibantayan Duha, na kinaiya sa maayong magbalantay sa karnero. Nanindot nindot o gipuyan ngayon ni Kristo dili ba magpapalanta ng saulog sa Good Friday na si Kristo na gidawat niyang ang kamatayon tungod o alang para sa atong kaluwasan. And then, si Kristo na kailas sa kadausaka nato. And then, sa iyang pagkailas sa kadausaka nato, kitang tanan na sa gugma ni Kristo. Kaya ang maayong magbalantay adunay dakong paghigugma sa mga karnero. Kita ang mga karnero. ni nga nindot sa gayon ni nato nga matawag na toog namong mga pare hagit sa ni kanamo nga unta kaming mga pare magmakanulayon sa amo ang pagkamaayong magbalantay kanin kaninyo na mo ang mga kanero. Na mga ginikanan, nindot sa kaayo po ni na ang pagkamaayong magbalantay nato ngadto sa ato ang mga anak. kaniatong mga boss sa so mga kompanya dili lang mga tag-iyag dili lang sa tingali nga Prophet oriented dalang puntanan. Huwag man tingalitan din eh, ang kapita. Pero maayos sa unta po eh, na doon sa tayong mga programa pag-atimayan sa atong mga empleyado. Dili ba mga kaigsunan? So, niini karoon na ato ang ebanghelyo na nagisgot o maayong magbalantay sa kanero. Ato pong i-appeal sa tuwa po ng mga pag-ampo ang ato ang mga leaders. Dili lamang sa simahan, hasta usab sa gobyerno. Aron kay kung ugaling kining atong mga leaders, apil nami eh, sa simahan, Kung dili maayong magbalantay, maapiktuhan ang mga tao. Ang number one ng nga mapiktuhan ang mga kabos. Eh may tingo. Dali ra man manipuliton. Makaluluoy. Mao na nga ang panawagan sa ni Kristo o sa simbahan sa ato ang matawag na to Good Shepherd Sunday na unta ang leadership ang pag dala na nang gitawag o servant leadership. Maunay panawagan ka rin. Ang servant leadership mo ingon. Servant. Sa ato pa. Maunay ginaingon sa Ebanghelyo. Mukuyo gayon. Nakaila. Nakiguban. Nakiguban delikba Ang tao, ang pangulo nga mikuyo na kaila na sa ato pa, sa iyang mga sako, kaila siya unsay ilang panginahanglan. Kay baw siya unsay iya buhaton pagiya kanila. Ang ang mansad kung magsakit ang ato ang tiyan ang atong imnon ba yung Hindi, pwede. Kung maglabada itong o, may tag Kung magkaliba nga ta, may nung tag na yung nga ang servant leadership muha usab sa kinaiya, sa usa, kamaayong magbalantay sa kanero. Ang servant leadership, mausap ang panawagan ni Kristo na bina sa mga pangulo o panawagan usab sa simbahan sa kada ka nato. Mauna na ang pagpangalagan kinahanglan na makadasig sa kadaganan ang kadasig na makahatag o paglaom. Ang kadasig na maghatag o kalipay. Ang kadasig na makahatag o kahiusahan. Ano kung karon nga panawagan sa simbahan na synodality. Magkuyong ta. Magdungan ta sa atong panaw sa kaluwasan mao ni nga ang panginahanglan karon kanato sa atong katilingban servant leaders nga mao ang kinaiya sa tinuoy nga magbalantay sa kanero servant leadership nga mao ang makahatag og dako nga giya, tabang, kaluwasan, ilabina sa mga tao ng mga kabus. Na kini ang panawagan sa ato ang Ibanghelyo ng atong ikutlo gikan sa Ibanghelyo ni San Juan. Ugmausab kini ang gipaila ni Kristo ng ato sa iyang kaugalingon para kanatong kinsa siya. Mauni nga ato kanunay huptan ang kinaiya sa pagkamaalagaron. Ug usab nga dalhon ang atuang ang pagkamaalagaron sa simple nga kinabuhi. Kung muingong ka servant, usa ka nga mapaubsanon. Sermon grounded. Yano pero nangulo. Kung may yung sermon huwag magtanaw sa kaugalingon. Nagtanaw sa kinaghanan. Servant, mawkini ang dali nga makakuyog sa panaw sa kadaghanan kay e dili man arugante. do na magisuluguon nga arugante. kung duna na isolated case kana dili man tingali pon. Arogante ang tinuod nga sulugoon. Ang kinaiyas sa tinuod nga sulugoon maalagaron. Grounded. Mauni nga nindot sa nato nga dalhon karon sa ato apoy nga pamalandong. And then kun ato sad nga tan-awon kanindot ug mauni ang makultivate sulod sa pamilya, sulod sa itong tagsa-tagsa ka mga o sa kumpanya nga diin kita apil o kabahin. Kanindot ka, kung mauni ang ginawag natong value system. Kanindot ka, mauni yung mga kaigsuunan nga Ato ani siyang galhon sa atong pamalangong doon ni Ikaupat ng Domingo Sulod sa Pasko sa Pagkabanaw. Sa ako ng usbon sa pag ayaw baya mo, kalimot sa pagampo, sa inyong mga padrikora, ha? sa inyong mga team of pastors, o sa inyong mga higala ng mga kaparian. O mga madre, o mga brothers or any consecrated person kay mausap kini ang panawagan karon so dapiton ko kamo sa pagkuyo kanako sa pagampo sa ato mga kaigsoonan nga mga masakiton amo lang ito nga panalangini ang mga kaigsoonan nga mga masakiton ayuhan sila silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit tagaisab sa giya kanunay ang mga nagatiman sa mga masakituin na kinaiya sa pagkataas o pasinsya. tanan among ituboy ng Tony Cristo ng among ginoo. Amen. Sa so, mga kaigsunan, anilang sa nakutob na magkita ta sunod na po na Sabado, na alasay sa gabi niya sa ang... FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. na kinisi Father Joseph Inting, ang kanunay na nag-ubahan kaninyo ni Ining Atong Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo.